Guys, ang bayan ng Montevista, Davao de Oro guys. Ang daming tao guys. Tapos may sakyan, sasakyan ng mga Skylab guys. Yan ang mga mga pasahero guys. Yan ang sasakay dyan. Ito. Yan. Naghihintay sila ng ano guys. May sasakay sa kanila guys. Naghihintay sila. Nandiyan ang mga ano, uso rin na ano, T B S guys, tawag na Bobao guys. Yan ang Skylab yan sa Davao de Oro yan. Yan ang sikat dito yan noon. Ayun, kunti-kunti lang sila kasi meron ng B B S, B B S guys. Tawag Bobao guys. Yan guys, mga driver guys. Ang gwapo mga driver guys, oh. Mga pogi guys. Yan, naghihintay ng passenger niya eh. Sasakay sa kanila guys. Yan na guys. Kasi ha, pauwi na yan guys. Si hapon na guys, pauwi na yan ng, sa bayan, doon, doon, doon sa bundok guys, pauwi na. Pero maganda nung daanan yan. Espalto naman. Simento ng daanan guys. Ayan, mga estudyante guys. Yan, pauwi na kasi hapon na guys. Pauwi na yan sa kanilang bahay. Yan, ito mga drivers guys. Ang mga, mga drivers sa motor. Ang mga pogi-pogi guys. Yan. Yan mga Skylab guys. Yan. Sa Davao de Oro guys. Bayan ng Montevista, Davao de Oro guys. Hmm. Naghihintay silang meron sasakay sa kanila guys. Mga customer guys. Sige, pauwi na. Hapon na. Ako rin na, pauwi na rin ako yan. Yan lang ang aking pag vlog yan. Pagkatapos uwi na rin ako dyan guys. Kasi hapon na guys. Tapos gagawa pa ako ng pandesal guys. Ah, hapon na yan.